Lindsay De Vera sinapubliko na ang anak nila ni Dingdong Dantes. Usap-usapan ngayon sa buong social media ang naging pasabog ng veteran columnist na si Cristy Fermin sa kanyang vlog sa kanyang YouTube channel nitong nakaraang araw lamang, na di umano ay kumpirmadong nagkaroon ng anak sa isang starlet ang isang kilalang aktor sa kanyang istasyon na may asawa at mga anak na ilang taon na din umano ang nakakalipas. Ayon pa sa ibinulgar ni Manay Cristy, ang balitang ito ay naging kontrobersyal na talaga umanong pinag-usapan at pinagpiestahan sa social media noon. Dahil na din sa pagputok ng balitang matapos ang kanilang ginawang pelikula na kanilang pinagtambalan ay nagkaroon umano ang aktor at starlet ng lihim na relasyon. At kasabay nga nito ay ang pagputok ng balitang nabuntis pa umano ng aktor ang starlet na kanyang naging katambal sa pelikulang ito. Dahil nga sa muling pagbuhay ng usaping ito patungkol sa nabuntis ng aktor, muling umugang ngayon ang espekulasyon na di umano ay si Dingdong Dantes ang aktor na tinutukoy sa blind item ilang taon na din ang nakakalipas. Naging maingay nga ang pangalan noon ni Dingdong Dantes at ng aktres na si LINDSAY De Vera, dahil ayon sa balita ay nagkaroon umano ng lihim na relasyon ang mga ito, at di umano ay nabuntis pa ni Dingdong si LINDSAY De Vera. Matatandaan na taong 2021 ay hindi itinanggi at hindi nagsalita noon si Dingdong sa balitang nakabuntis siya ng ibang babae, ngunit itinanggi naman ito noon ni Lindsay sa isang interview. Ngunit matapos nga ang isyong ito ay napabalita na lang ang biglaang paglipad ng aktres sa ibang bansa at biglaang paghinto sa kanyang karera sa pag-aartista, na bago pa lamang umuusbong noong mga panahong iyon. Espekulasyon nga noon ng mga netizens na agad nagtago si LINDSAY De Vera sa publiko dahil totoong nabuntis ito ni Dingdong Dantes noon. Samantala ayon pa sa balita ay totoong ang dahilan ng biglaang paghinto ni LINDSAY De Vera noon sa showbiz ay dahil buntis nga ito sa anak nila ni Dingdong Dantes. Ayon pa sa nakalap naming impormasyon ay labag umano sa loob ni LINDSAY De Vera na iwanan ang kanyang pag-aartista sa GMA Network. Ngunit utos umano ng kanyang manager na itago ang lahat ng ito sa publiko, dahil na din sa masisira na reputasyon ng mag-asawang Dingdong at Marian Rivera. Ayon pa sa balita, alam umano ni Marian Rivera ang lahat ng ito. At mas minabuti na manahimik at ayusin ang kanilang relasyong mag-asawa alang-alang sa kanilang mga anak. Sa ngayon nga ay hindi na muling bumalik pa si LINDSAY De Vera sa showbiz dahil na din sa intrigang alam niyang kakaharapin niya, ngunit sa pagkakataong ngang ito ay muling nauungkat ang naging ugnayan nila ni Dingdong dahil sa hindi nila pag-amin noon sa tunay nilang naging relasyon.